Mabilisang vlog lang po to, no? Kasi lately, no, itong mga nakaraang araw na ang dami kong nakikitang mga tanong online tungkol dito sa mga ganitong commemorative coin. Kaya katulad nitong Andres Bonifacio na sampung piso. Itong Antonio Luna na sampung piso rin. Actually, lahat man to sampung piso, no? Ito yung Apolinario Mabini, tsaka yung Miguel Malvar. Yan po yung nabibili, no, na version ng mga coin na yan. Yung naka-blister pack. Ito hindi to official blister pack ng Bangko Sentral eh. Private ano lang to. Private product. Ito pong mga ano, yan, ito official tong blister pack ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, sa likod merong nakalagay na Bangko Sentral. Paulit-ulit na tinatanong ko ano ang value niyan. Ang value po niyan, hindi po yan libo-libo, yung mga isang libo, limang libo na nakikita nyo doon sa mga fake vlogger na nagsabi, hindi sila bumibili ng ganyang presyo. Ang habol lang nila, yung views nyo, yung comment nyo, yung follow nyo. No, kasi yan yung, yan yung common na coin, kaya marami nagre-react. Ito yung nabibili, yung mga ganyan, naka-blister pack. Ngayon, yung mga katulad nito, yan yung mga hawak nyo eh. Ayan, yung mga ganyan. Yan, an- ano ba to? Yan, ang mga Andres Bonifacio yan. Ito yung Antonio Luna. Ito, Apolinario Mabini. Yan, dami, di ba? Ito yung Miguel Malvar. Kung ganyan lang po yung hawak nyo, sampung piso rin lang ang value niyan. Wala akong bibili niyan sa halagang isang libo, dalawang libo, limang libo, kung ano pa, kung mga libo-libo, walang ganun. Niloloko lang kayo ng mga fake vlogger na yan para sa engagement. Kasi doon sila kumikita online kapag nag-ano kayo, kapag nag-subscribe kayo, nag-follow kayo, nag-like, lalo na yung share. Kapag nag-share po kayo ng ganyan, parang tumutulong na rin kayo sa pagpapakalat ng maling impormasyon, ng fake news. Oh. Wala akong bumibili ng ano ng ganyang coin sa gan- ganung kataas na presyo. Pag too good to be true po, matik yun, kalokohan lang yun, niloloko lang kayo. Ulitin ko lang po, ito po yung nabibiling ganyan, yung naka-blister pack. Tsaka mura lang yan, hindi yan san libo, hindi yan limang libo, dalawang libo, tatlong libo, mga hundreds lang. Pwede ka makabili ng one hundred pesos niyan, o one hundred fifty, ganyan, two hundred fifty pesos. Hindi po yan naabot ng libo-libong presyong halaga kasi hindi naman po yan yari sa precious metal gaya ng gold o silver. O yan lang po, maraming salamat. Mabilisan lang na vlog to.